Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol at uh, mga mahal na kapatid. Uh, sa bidyong ito na ipapakita ko sa inyo mga idol ay uh, mapapansin nyo yung kalagayan ni Epipanio Labrador ay uh, parang nakakaawa mga idol. Sa sobrang kalasingan, hindi na alam kung ano yung kanyang sinasabi mga idol. At uh, siya daw ay ano, humihingi ng tulong pero walang tumutulong sa kanya. Kaya medyo may hinanakit itong si Epipanio Labrador. Nakakaawa pagka tiningnan nyo mga idol. Nakakaawa talaga mga idol. Siguro ito na yung ganti ng langit dahil sa kanyang ano, paglapastangan sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, sa Ka Eduardo Manalo at sa buong iglesia. Ayan, pinagmumura niya. Siguro ito na yung ganti sa kanya. Panoorin niyo po mga idol yung kanyang uh, video. Ayan mga idol, oh.
Pambili na din yan ng sigarilyo, ng ano, ng, uh, ah, nakalimutan ko, di nga pala ako nagsisigarilyo.
Panoorin niyo po.
Alam ko nagsisigarilyo ako. fourteen pesos kasi tag siyete yung Marlboro eh. Ah. Alam niyo, kahapon ah, uh, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila.
Sobrang lasing si ano, Epipanio Labrador. Ano kayang tinira nito?
Alam na nila yung lugar ko, yung, yung area ko, yung ano ko, kasi nagpasa sila na uh, mapa.
Nakakaawa mga idol.
Alam mo yung, uh, yung apps, yung apps, uh, pinakita sa akin yung sa messenger yung, yung area ko na talagang totoong nakita na. Kaya yung asawa ko, eh, gustong umalis.
Nyo.
Gustong umalis. Sabi ko, eh, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, ayun, hindi ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ah,
Hmm.
ayun, kaya huwag yun nang subukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok.
Grabe, ano?
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo. Dahil madadala sa takot. Pero kung ito yung aking, uh, ito yung aking magiging uh, karanasan sa aking pagtatanggol kay P B B M, buong puso kong tatanggapin.
Kawawa mga idol, kawawa.
Huwag ka mag-alala, Sir uh, P B B M, hindi ako magbabago. Sa'yo ako. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Yeah?
Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako. Ah. Wala, walang nagbigay. Walang nagbigay. Ah? Ah, walang nagbigay. Ah? Walang nagbigay ng tulong sa akin dun sa... Uh, kahit hindi magbigay si P B B M, si Sir Romualdez, tuloy tayo, tuloy. At kung ito ay pagsubok para sa akin, go. Sige, hanggang gusto niyo ako subukin. Hanggang sa mamatay ako, go. Walang iwanan, mga tol. Walang iwanan.
Ayan mga idol, napanood niyo po yung video ni ano ni Epipanio Labrador. Nakakaawa ano mga idol. At uh, mayroon pa akong isang clip dito na ipapapanood sa inyo mga idol, na kung saan siya po ay ano humihingi ng ano pinansyal para raw sa pagkain nila at ng kanyang mga kasama. Ito po, panoorin niyo mga idol. Oh.
So ngayon po, may mga kasama po ako dito na gusto nilang sumama sa akin.
Ayan oh.
So siyempre, alam niyo naman ang buhay natin. So ang hinihingi ko lang po sa ating mga masusugid na supporter, eh sana po isuportahan niyo po kami financially kasi siyempre hindi ko naman po kayang kung ako lang.
Ayan, wala na yatang ano, wala na yatang panggasto si Epipanio Labrador. Tumatago na yata sa bundok ngayon. So ayun mga idol, abangan niyo po yung mga update natin uh, tungkol dito kay Epipanio Labrador. At sa mga bagong subscriber pala natin, ha, maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana po ay uh, subscribe niyo po yung aking YouTube channel para maging updated po kayo sa ating mga latest vlog. Ayan, salamat po mga idol at mga mahal na kapatid. Ingat po.